Oops, nahaharang na tayo. Oops, oops, oops. Nako po. Nako po. Ayan na yung isa ho. Tang, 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 tang. Bug, bug, bug. Oh, di ba? Ay, nako po. Kasi kanina pag umaga. Pa, oh, ito pa. Oh, dami nila guys, oh. Ayan, alam niya na yung pwesto niya, oh. Kanina. Ito ka na, oh, bebe, oh. Oh, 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 sa baba, sa baba, sa baba ka. Ayan. Siya lang ang may pwesto dapat dyan. Kayo dito kayo sa baba, ha?
Wow!
Oh, wag awayin. Sming! Kawawa naman yung isa inaway nila, oh. Oh, ano naman yan? Ba't umalis ka na naman doon? Dito na yun, oh. Hmm. Ba't ayaw kumain ng iba? Nagkakatakutan sila, eh. May saan dito tina inaway nila. Yan sila yun. Oh. Ito, inaway nila guys, oh. Hindi nila to. Mingo, mingo. Oh. Hindi nila ito katropa. Takot siya, oh. Oh, kain na, dali na. Kawawa naman. Opo, kain na. Oh, kawawa naman. Inaway nila. Siguro nila katropa to. Oh, di ba? Magganggang na rin to mga to eh. Pagka mayroong baguhan eh, dinadali din nila. Hmm. Mamaya dalhan ko sila ng tubig. Hatid ako ng tubig ng mga bossing ko dito. Ay, siya. Hmm. Ming, tubig oh. Oh. Ayun tubig, bibi oh. Hi. Good morning, beautiful. Oh, pakaganda nito. Halika anak, may tubig dito, bibi. Ayan, oh. Yeah, inom ka tubig ha. Yeah. Inom kayong tubig ha. Okay na, bye-bye.